Pero minsan ano, walang ganun.
So ito guys, i-content namin ngayon yung
Pero yung sa akin, naranasan ko meron, tsaka wala.
Ang tagal, kahit na pagkalapit yung sa akin, nung inalarm ko.
kung paano yung ano nagwo-work yung motor natin na walang susi. So itatry natin.
Minsan naman, nagbi-blink.
Saan ba dito? Nandito? Ayan.
Yan pinagtataka ko, ba't nagbi-blink?
Pandarin muna natin yung...
Kasi may nawalan kami ng kasama na may nawalang susi.
Oo, pero nasa loob ko yung ano. Okay, nandito lang sa loob.
So bakit niya daw na i-park? Sabi ko, kasi alam ko pwede yun basta once na na-on na eh.
O, mahina na.
So nagtatalo-talo kami.
Na, paano yung sa akin naman?
So
Ayan,
Nasa akin yung susi.
ayan. So inon mo na.
kahit doon lang sa ano. Sobrang layo naman nun.
Hindi.
Sa akin, dito na.
Hindi, malapit pa yan, malapit pa yan.
Yan ang ginagawa mo. Hindi, maganda. Iwan mo dito yung susi, bumiyahe ka ron.
Putang ina, pag namatay ito.
O, tulak ka. <laughs> Eh di pupunta ka namin.
Hindi, ganito lang, andun.
<laughs> O, ikaw lumayo, ikaw lumayo. Ayan.
Kasi yung ignition ng apartment ko, mga ganong kalayo eh.
Kaya pa.
Oo. Pero di ba, ang kung sabi, ang sensor nito within this, ano lang?
Nagbiblink dapat yung ano yung susi eh. Hindi nagbiblink yung susi eh. Hindi pa.
Hindi.
O, kita mo, nasa ka na palayo.
Oo.
<laughs>
Ayan o. So, makikita.
Sige ba?
Wala naman nagbi-blink, di ba? Oo. Wala nagbi-blink.
Bombay natin.
Yan.
Ba't hindi nagbiblink? Ay, nandito, malapit pa yung susi eh.
Oh, wala.
O yan o. Ano yun? Ano lang yun, nag-off lang siya.
Oh, wala na.
Yung sa akin nagbiblink eh.
Tapos, hindi na ano yan, hindi na mabubuksan.
Hindi tumunog. Wala.
O, hindi na mabubuksan pagka ganon.
Hindi kaya pag hindi naka-alarm? Pag hindi naka-alarm, no?
So, pag hindi naka-alarm, wala na, matik. Cut off. Pag malayo yung susi. Lalo pagka ano na, yung nailak, no? Pero subukan mo kaya yung hindi nailak.
Pero nangyari sa akin ganyan, meron din na natunog.
Dati naka-alarm yan. Nailaw yung pula.
Oo.
Pag pinatay mo siya, malayo yung susi, mag-alarm.
Try naman natin may alarm. <laughs>
Oh, try natin, oh.
Alarm, minsan kasi ayaw magmasusi.
Ayaw, ano?
Oo. Kaya tinanggal ko, inarap ko sa loob, hindi ko na tinatanggal.
Hindi yung ano, yung
Saan yung lab ko? Ayaw. Ano?
subukan natin yung ano, papatayin lang pero ano,
Sa leeg yun, sagad mo lang.
Kap,
Sa loob lang.
Ayaw
subukan natin na
Oo, yung umikot.
umiikot na.
ay hindi, subukan natin yung papatayin lang pero hindi ilalak.
Paano? Ah, oo. Mas malayo.
Kasi nilak natin eh.
Under yan yung kay Cap Jerry, Papatay lang, tas on ulit.
Oo. Oo, subukan natin. Papatayin lang tapos i-on ulit kung mag-on pa siya.
Maganda ko nagbi-blink eh. Maganda ako nagbi-blink. Ibig sabihin, ano pa yun eh, nakaano pa.
Nakakonect pa. Wala, walang blink, walang nagbi-blink.
Yung RPM lang ang gumagalaw.
Naka-on ba yung susi niya?
Ano, papatayin natin?
Ay, oh, sige.
Tapos bubuksan ko ulit.
Oh, wag mo lang lalak.
Naka-on.
Patay lang.
Patayin mo lang, patayin.
Dito lang sa gitna.
Oo, gitna lang, wag lang lock.
Oo, kahit patayin mo lang. Ganun lang dapat eh. Tutunog dapat yun.
Eh, pag may ganyan.
Wag muna, wag muna. Tignan na. Ayun na, oh. So nabubuksan pa rin,
Hindi pa yun eh.
Oo.
'di ba? Subukan mo hanggang doon lang sa gitna.
Wala na. Ba't hindi na,
Hindi, minsan may ganon.
Hindi siya nagbiblink eh.
hindi, kasi sa akin, di ba malayo?
Oh, pag matagal nagbiblink gagaganon ganon, di ba?
Pag in-start mo gano'n, magbiblink siya.
Oo. Sa kanya hindi eh.
Ito hindi, oh.
Ba't nga?
Hindi, baka ano, baka sa dahil nga sa alarm, baka mayroong
Hindi, dapat ganun lahat yun eh.
Yung sa akin, hindi naka-alarm eh.
oh, pa ako, alam ko dapat nagaganon din eh.
Ayan, ayan, ayan. Bubuksan ko ulit.
Minsan nagaganon sa akin, minsan hindi naman.
Wala na. Ah, wala na.
So hindi na rin nabubuksan.
Sa akin nag-a-alarm.
Kahit hindi nilock, no.
Oo.
Positive! <laughs> Wala, ganun pa rin.
Ay, tas buhay, ayaw.
Hindi, mabubuhay kanina, di ba?
Mabuhay.
Nabuhay.
Pero doon sa ano.
Pero hindi nagbiblink yun sa'yo.
Oo.
Oh?
Pag in-start mo, hindi nagbiblink. Dapat magbiblink yun eh.
Hindi, kung ibig sabihin, ano pa siya? Kung ano?
O kasi di ba pagka, ano mo, yung ini-start mo na gano'n, pinipress mo na, tapos mag...
Ganun sa akin eh. Kunyari malayo.
Hindi, yung sa akin, pag galing sa, di ba, nakapark. Tapos hindi ko pala dala yung susi, nagbiblink siya pag ino-on. Yung, pero hindi galing sa takbo.
Ah, iba rin yun.
Dapat magbiblink yun eh. No?
Oo.
Dapat magbiblink eh.
Baka iba-iba gawa ni Honda. <laughs>
<laughs>
Oo. Dapat magbiblink yun eh.
Ano.
Yung pag ginanon mo.
Ito, parang ignition na yan yung ano.
Ibig sabihin wala yung susi. So lalapit mo siya. Kailangan mo ilapit.
O pag malayo, no?
Pero hindi siya nag-on.
Hindi. Pero bukas yung panel.
Nag-i-start, ayaw din.
Oh, bukas yung panel pero hindi na nag-on, no?
Pero yung kay Cap Jeric, no?
Na-start niya.
Kaya nga, na-start niya.
So yung guys, yan. So yun guys, baka may iba kayong experience tungkol dito. Pwede nyo ring i-share dyan sa comment section. So yun lang. Maiksing content lang.
Ba nagko-cover tayo? Hindi, Kap, hintay mo mapatay yung ilaw. Yung kanya pinaka-on niya, nailaw ba yung pula niyan?
Wala lang yung nag-blink yung susi pag malayo.
Ay, sa'yo. Sige nga. Pakita natin. Alam ko ganun eh.
Ito naman nag-alarm.
Ito. Anong version to? 20 ano to?
<laughs> May mga...
20 ano model to?
Dito yung ano, di ba? Makikita.
Ba't iba to? Ah, tama. Doon nga. May ano lang pala, may ganito.
Oh, may cover. Ang ganda rin tong cover na to ah.
Doon daw, Kap, sa may talipapa. Para medyo ano. <laughs> Kap, sa may
Nagbiblink na.
Oh, test, pakita mo kung paano.
talipapa daw.
Ayun. Ayun, malayo oh. Sino papatay?
Hindi, magbiblink yun eh.
Hindi pa nga nagbiblink eh.
Dapat magbiblink yan eh.
Ito.
Pag malayo ka lang.
Oo, dapat.
Pero umaandar pa rin.
Baya, katulad sa kanya, wala rin.
Ba't ganun?
Wala, hindi nagbi-blink.
Hindi rin.
Sige, patay na.
Malayo na siya guys, ayun na oh. Mahigit 50 metros na.
Ah, patay. Patay.
Hindi, dapat magbiblink yan.
Patay.
Hindi mag-alarm yan.
Sige, patay.
Patay lang, patay lang yan.
Gitna lang.
Ayan o,
Ayun, no, umilaw na.
Oh, yeah. Tapos subukan mong ano ngayon,
Ay, wala na. Sarado na.
wala na.
Hindi ka ano.
wala na, oh.
Dapat binuksan natin. Tapos i-start natin.
Start ka agad. Ay, balik ka muna!
Kap, balik ka muna ulit.
Balik mo na, balik mo na.
Balik muna ulit.
<laughs> Balik ka muna! <laughs> Lapit muna uli!
Ay, sana ba? Umikot.
Yun ang testing natin. Yung pagpatay.
Yung sa akin, nung pinatay, umilaw yun din yung.
Oh, yung pagkapatay tapos oh,
Pagkapatay, binalik ko eh. Tapos,
Pero pag pinapatay, may ilaw yun.
umilaw uli yung panel eh.
hindi.
Hindi din sa akin. Sa kanya, umilaw agad eh. Ay, hindi.
So, hindi, namatay kasi.
Namatay pala.
Oh.
Hindi agad natin inon.
Maganda yun, paka ano, tapos on mo uli.
Bato mo na lang yung susi, tapos babalik.
On natin agad.
Babato namin ulit.
<laughs> Asa ka na? <laughs>
Yung kay Kapluwi naman. May alarm ba yun sa'yo? Nag-alarm. Paano mo yung alarm?
Hindi nag-alarm eh.
Oh, wala eh.
Ayan.
Ayan, yan, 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 yan.
Kasi pag may katabing ADV rin, nag-ano siya. Hindi ko sa may susi.
Sige, book.
Kapag may dala sa inyo susi.
Layo ka nga, Kap. Layo ka lang. Layo ka lang.
Layo, layo ka lang ng konti.
Titingnan natin kung magbi-blink.
Oh, layo niya.
Oh.
Baka siguro pag wala ka may susi na dala.
I-start naman natin.
Doon ka lang sa atin.
Ibig sabihin kung mababasa niya pa.
Kanina ako wala. Uy, na-start nyo na, na-start nyo na, na-start nyo na.
Ayan.
Ah, pag wala na.
Sige, start mo na, Kap.
Hindi, pag malayo. Wala na, no?
Ayan, okay lang. Malayo na yan.
Yan, titingnan natin kung mag-start.
Teka, teka.
Oh, hindi din nagbi-blink.
Hindi na nagbiblink, hindi na nag-start.
Hindi rin nagbi-blink.
Kap, balik ka na.
Isa atin pala, Louie, dapat ang ano. Nagbi-blink sa atin eh.
<laughs>
Hindi, baka kasi may kasama may susi iba eh.
Hindi, ako kanina, ako lang may susi.
Baka iba na si... Oo, oh, wala ako susi eh. Sila lang may susi dito eh.
Sa bahay, ganun nangyayari sa akin talaga pag nalilimutan ko.
Ba't ngayon hindi?
Oo.
Sabihin baka may susi.
Baka kay Kap Babes ito. Ito yung kay <laughs> Kap Babes pala.
May mga susi, no?
Yan. Ito pala magandang pang sample eh.
Oh, ganito yun. Isa pa sa akin, Kap. I-start ko.
Ah, oo.
I-start ko, di ba? Tapos lumayo ako.
Lumayo ka, mabiblink susi.
Bi-blink na yun.
Kap, lock mo muna.
Yun, at pag mo, mag-alarm.
Ah, lang.
Pagtatanong ko, ito, ganito pala ang ano, ito pala sample eh.
Kap,
Ito yung kay Kap.
O yan, anong gagawin naman natin dyan?
Play motor.
Ito nyo ako ah.
Yung motor ang ilalayo ah. <laughs> Susunduin ka.
Kahit nasa may susi.
nag-blink na! Ayun, naitakbo niya.
Oh, yan maganda yung oh, yun oh, nag-blink oh. Nakita ko, nag-ano yung preno. O, preno lang yun. <laughs> Ah, preno lang yun.
Sa tama mo, preno yun.
Ano magbiblink? Hindi ito.
Wala, nagbi-blink ba?
Motor mo yan, Kap?
Doon, dali mo sa Mountain View.
Motor mo yan.
Oh, wala daw.
Samahan mo na naman ng saglit.
Dapat sumama ka.
Kailangan bumili ng ulam natin sa lunch eh.
Di, kita naman eh.
Lunch naman.
Oo, kasi yung binili natin kahapon na
Hindi ka nakakain, hindi ka nakakain. Baka merong ano, oras.
Oh.
pampulutan, yun yung gagamitin.
So dyan lang naman yan, ha, pag-ahon dyan. Wala rin. Na, pinatay.
Oh, buti na, eh, ano, nailagay sa freezer yung ano, RM.
Wala, di na-start yan.
Nagbi-blink?
Hindi, mag-start pa yun. Meron pa yung ano. Hindi, di nag-start.
Ayun, tanong ko na.
Ayun.
Ayun,
Dapat sumama ka, on task ka.
Di, terminal lang natin magdating.
eh, tanong natin kung nagbi-blink.
Oo.
Lumapit ka na eh.
Nag-blink.
Mamaya na yan.
Hindi rin.
Oh, hindi rin nag-blink eh. So, ibig sabihin, hindi mo malalaman kung talagang pag nahulog, hindi mo malalaman. No? So, hindi mo malalaman talaga pagka lumayo sa yung susi habang umaandar, no?
Hindi, dapat baka siguro malayong malayo.
Pag in-start mo, Kap, ay teka, Pap, lalayo ako.
Hindi, ayoko. Hindi, ayaw mi start.
Pero nagbi-blink.
Hindi din.
Ay, hindi rin.
Hindi din. Oo.
Kaya,
Meron minsan ganun eh. Minsan...
ganun.
Lapit ka paahon eh. Hindi ko, hindi, lapit ka dito.
Hindi na nagbi-blink.
Mahirap itulak.
<laughs>
Wala. Ano, wala.
Wala nga to.
Ayun.
Okay, Chloe, sa'yo naman.
Kuha mo muna saglit.
Bilis na. Bibili tayo.
Oo, bibili tayo.
Pwede ba walang helmet?
Oo, dyan sa talipapa.
Oo.
Wala naman.
Oo.
Nandun ako galing.
Ah, sige, sige.
Nag-ikot ako.
Okay. So, ayun guys, kung meron kayong similar experience pagdating dun sa ganong sitwasyon, ano, yun na nawala yung susi, tapos kung nagamit nyo pa yung motor nyo o kung ano yung ginawa nyo, bukod dun sa yung i-input yung code, baka pwedeng paki-share na rin sa comment section. So, yun lang guys. Sa content yung ma-experience nyo. So, ikaw Kap, ano yung experience mo dun sa pag nalalayo yung susi dun sa motor? Ano yung nangyayari dun sa motor?
Nagbibilik na kagad kap yung sa ano, yung indicator ng susi.
Yung ignition key na tinatawag, no?
Oo.
Pero may kasamang tunog ba?
Hindi, may ano to, indicator.
Wala.
Wala, blink lang.
Nagbiblink lang na, wala lang takbo.
Ito, nangyayari to pag umaandar ka o naka-steady yung motor?
Tumatakbo.
Tumatakbo. Oh. Sa na-experience mo na yon, yung lumayo yung motor mo sa dun sa susi.
Ay, hindi. Wala namang iba nagamit eh.
Hindi, kasi katulad nung kanya, kay Kap, di ba?
Wala pa.
Naiuwi niya pa. Ang teorya kasi namin, it's either na nahulog sa daan or dito nawala. Kasi kung nakarating dito, ang ano kasi doon, ang tinatanong natin, malalaman mo ba na halimbawa, nagdadrive ka na, naka-on na yung motor, tapos nahulugan ka ng susi, magsisignal ba yung motor sa'yo na lumayo yung susi sa'yo? Yun yung tanong, yung kung magbi-blink ba o may tutunog ba?
Meron nagbiblink yun dapat eh.
Oh, so yun yung pinagtatalunan <laughs> namin kanina.
Pero kung doon, kung pagdating dito, nailak pa ni Cap Babes, nasa kanya pa ang susi.
Maaring dito.
Kasi hindi mo nag-sasagad ng
Maaring dito.
Nailak niya.
nailak pa daw eh.
Ay, di nasa kanya ang susi.
Hindi, nailak din namin eh. Nawala yung susi eh.
Oh.
Pero nagana pa.
Eh, hindi yung lock na ano, yung lock na yung pipindutin mo pa ng gano'n, ah. Hindi, yung ano lang na ilalak mo lang na gano'n dun sa switch.
Eh di ba natigas na yun?
Hindi, pag nailaw pa, alam mo,
Hindi
Oo.
pwede mo idiretso sa...
mabilisan.
Pag switch mong gano'n, di ba? Kahit hindi mo i-off dun sa ignition, matik yun pag lumayo ka, click, lalak yun kusa, di ba?
Basta nailaw yung sa...
Oh. So yun yung ano.
Pero sa akin kasi noon, nung naandar ang motor ko, umalis ako sa garahe kasi yung garahe ko nakatapat ng bahay ko eh.
Mm.
Naandar yung motor ko, lumayo ako. Pagbalik ko, nakikita ko nakailaw yung susi ko. <laughs>
Pero wala na, patay na yung ano, motor.
Naandar ang motor pero nailaw ang susi.
Ah, ilaw lang, hindi nagbi-blink.
Oo. Oo, hindi siya nagbiblink. Lumayo ako ah. Lumayo ako, pumunta ako sa kabilang bahay.
Ah, so baka yun ang ibig sabihin na lumayo yung remote doon sa motor.
Tapat. Oo. Pagbalik ko, nakikita ko umilaw yung <laughs> susi ko eh.
So maaaring yun ang indicator, no?
Oo.
Yun lang.
Kasi hindi naman siya mag-alarm kasi automatic. Pag na-start mo yung sasakyan mo, yung alarm niya, magdi-disable.
Disable.
Oo.
Oh, itong susi. Malayo sa motor. Check natin kung magwa-warning na. Ayun ang into. Kabukas. Magtutunog na siya. Yun ang sinasabi. Ito yun. Ayun.